Nanood tayo, guys. So, ito yun, oh, yung nabibili natin sa ano, sa SM, mga ganyan, yung panghilod. Ayan, oh, kung paano nila ginagawa, guys. Oh, pinupukpok muna tapos tinanggalan ng buto. Ayan, tapos binilad. Ang galing ano. Ganun lang pala yun, oh. Tapos tinanggalan ng buto. Patola to yata eh. Yung patola nga. Yung pinapangkuskus. Tingnan natin kung anong kanilang gagawin. Ayun oh, pinaplat pala muna nila oh. Ginawa nilang bilog. Mukhang ano ito ah. Mukhang ay lagayan naman ng ano, ng siopaw. <laughs> Ayun guys, yung pusa oh. Pusa lang ang sakalam oh. Hindi lang si Christine ang nakapag tutumba ng mga ano, tingnan mo, ng saging. Oo, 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 oo. <laughs> Lakas ni Muning, oo. Oh, wow! <laughs> Yes, this is true. Money will be, ano yan? Be gone. Houses will get paid. Get old pala. Cars will break down. Beautiful faces will fade away. Oh, ang galing ano. Oo nga. But the word of God is always there. Oo nga.